Roxas Boulevard. Napadpad tuloy kami sa Luneta. Kabayo sa syudad. Ayun o. Kabayo, kabayo, kabayo. Sa Luneta Park.
Ito pa yung bandang Luneta Park. Yung mukhang labanan sa kabila dito eh.
Luneta Park na lang.
Oh.
Dito na lang. Sarap ng kape oh. Amoy kape. Excuse me. Puro 36 maganda <laughs> nagbabago. Wow. Luneta Park na to. <laughs>
Souvenir nyo.
Dito kami sa Luneta Park. Yan, ang ganda ng mga puno oh. May naamoy ako kaninang kape, ang sarap. <laughs> Ganda ng mga puno. Saan? Saan? Huwag na tayo lumayo sa fountain. Pulatan na lang. Saan ba may bilihan ng pagkain? Puro laruan man. Asan yung dalawa? Asan yung dalawa?
Bili muna tayo pagkain.
Nasaan ang dalawa?
Ayun, baga nagano
Ito na
Mabili na yung
bangka.
ang Luneta Park.
tindi.
Ang ganda pala dito, no? Ang presko.
Tapos wala nang init. Dapat hindi umaga.
Dapat pala nagbadala tayo ng pagkain.
Magayon din may dalang pagkain, te.
No? Oo, tapos picnic-picnic, iga-iga.
Picnic. Higa-higa.
Bili na lang tayo ng ano.
Mamaya na, hanapin ko yung dancing fountain. Pakuha kayo dyan. Pagka na ano na, pagka
<laughs> Asan yung dalawa? Ah, bumili pala sila ng ano.
Saan mo?
para meron kayo.
Walang ano, kape.
Kape.
May naamoy ako kanina kape.
Ba't kape? Ano? Kape da.
Kape.
Ulit, kape. Balawo to.
<laughs> Walang.
Yung tayo, te.
Teka muna, bibili muna tayo ng pagkain. Wala naman yata dyan bilihan na eh.
Wala.
Saan?
Lalabas ka pa ulit para
Oh, dahil walang pagkain sa loob, walang tinda. Walang sa labas.
Oo. Foreigner.
Dati nagpunta kami nung kaibigan ko, may nagpa-picture sa amin Koreano, te.
Oo.
Kaso, di mo nakuha siya, ang nagkuha kasi ang picture. Bata, bata pa.
Nagpa-picture sa inyo? <laughs> Lalaki?
Lalaki, doon, no, doon kami inano. Cellphone niya kasi.
<laughs>
Ano pa, mabiya.
Fountain ba yan? Steady na yan?
Oo!
Picture tayo dyan, oh.
Dahil yung taga ano, te?
Ang ganda, oh.
Ay na, mayroon pala dun, oh.
Nang ano?
May picturean dyan eh. Diyan, mapapasok dyan. Tapos pa ganun tayo.
Ang layo na yan.
Hindi, malapit lang yan.
Hanapin tayo ni Manong.
Wala man siya.
<laughs> Ang dami. Ang daming tao.
May upuan pala dito.
Palagay mo. Ganun nakalagay eh.
Luneta Park.
Meron naman ako
Sarap naman dito. Nawawala ang stress mo.
Kailan ba? July ka?
Hindi, Jun siya, Jun, Jun. Jun siya.
Oh, June.
Jun si Mama ko, Jun, Jun. Mukha.
Oh, June. June 22. Hindi naman kayo sasama eh. Magkano pa kayo. Yung dalawa kayo takip.
Boy, di nga.
Magkano pa kayo, baka hindi makasama kayo.
Hindi, magtalo na tayo.
Hindi lang po ako. Nga pala na
Na, ano natin, lagyan natin bala.
El, oy, mamaw!
Ma'am, mami laman pa. Baka pag giniram ni Kalmo, wala na totoo.
O, ang ano, busin ko na yung laman nito.
Saan?
Oo! Dali, kunin mo! Ay, mo muna kapatid. Ubusin natin ito laman sa mamaya na isa. Wala na nga eh.
Sabi pa! Wala na. Wait! Ayun na, tigil mo. Laro kayo volleyball? Dito ba?
Ma, babaan mo nga kami.
Ito na slide.
Ang ganda nga ng kulay eh.
Saan ba yun?
Doon sa kabila na, oh, mag ano pa doon. Oh. Ay, di nga, ano?
Kada ko ba?
Ano tatlo?
Maya, kada ko babayaran.
Uuwi na kami.
Sige, pa-picture kayo, pa-picture.
Papailing naman daw kita.
Mamaya, tataka kayo.
500.
500. Ha! Hindi naman picture mo ba?
Saan banda? Diyan? Saan banda?
Dito kayo.
Saan tayo dadaan? Dito?
Limon baga. Pasait.
Ako sa unahan ta. Nagbibideo ako.
Hawak na.
Dapat may tawag ka sa subscriber mo.
<laughs>
Maumang tao.
Meron na kami sa bato.
Ano tawag mo sa ano mo? Balakobak. <laughs> What's up mga kabalo? Mga Mars. Mga Mars! Ano?
Hindi kompleto ang pasyal kapag walang pagkain. <laughs> Nagkagurutom. Uwi na kami. Nag-aabang ng taxi.